Shout out sa'yo, Vice Ganda, no? Hindi nakakatuwa yung joke mo, Vice. Alam mo yun? Alam mo ba yung mga DDS? Kung anong nararamdaman nila sa mga ginagawa mo at sa mga sinasabi mong mga joke na hindi naman nakakatawa. Nakakainis yung joke mo, Vice. What if, 'di ba, si Tatay Digong is nasa 80 years old na. So, mag-81 na siya next year. So, halimbawa lang, kaming mga DDS na nasasaktan sa ginagawa mo sa tinuturing naming tatay na si Tatay Digong, na ang pinaka-the best na presidente sa ating Pilipinas sa buong kasaysayan. Aminin mo man o hindi, magaling si Tatay Digong. Pero yung ginagawa mo, Vice, what if gagawin namin yan sa nanay mo? What if lang? So, pwede mo bang sabihin na joke rin? Halimbawa lang, di ba, mag 80 years old yung nanay mo. What if yung nanay mo is bigla na lang atakihin at madido at pagtawanan namin at paggagawa namin ng hindi naman nakakatawa at hindi naman ano mo yun, yung joke na nakakasakit. Anong nararamdaman mo, Vice? Yun lang. Yun lang ang aming itatanong sa iyo. Ano bang mafe-feel mo? Mafe-feel mo din ba yung mga nafe-feel namin mga nasasaktan ng mga DDS? Ikaw, Vice, sobra-sobra na yung mga kabastusan mo. Hindi na nakakatawa. Alam mo, dati hangang-hanga ako sa'yo kasi nakakawala ka ng stress. Lalo na pag pinapanood ka namin, natatawa kami, natutuwa. Pero yung ginagawa mong joke na ang nangyayari kay Tatay Digong, makarma ka din, sa totoo lang. Kaming mga OFW, mahal namin si Tatay Digong. Pero ikaw, yung nanay mo ba, may malaking bang ambag sa Pilipinas? Siguro sa'yo. Sa'yo lang. Ewan ko lang kung nagsisisi ba yung nanay mo sa pagiging bakla mo, yung bastos na bunganga mo. Si Tatay Digong, malaking ambag sa Pilipinas. Kaming mga OFW, mahal namin si Tatay Digong. Pero ikaw, wala kang modo. Bakla ka. Di ka nahiya. Di ka nahiya. Unang-una, ini-interview mo si Tatay Digong kung ano-anong sinasabi mo na ganito, ganit yan. Dami mo na-appreciate mga ginagawa ni Tatay. Tapos ngayon, niyurakan mo si Tatay Digong. Kapal mo, yung sahod mo galing yan sa taong bayan. Di ka nahiya. Yung amo mo, kawatan. Wala kang pinagkaiba, Vice. Bastos mo. Sana hindi mangyayari sa nanay mo. Balang araw, halimbawa lang atakihin yung nanay mo, kawawa ka. Pagtawanan ka ng taong bayan. Walang